Ayan mga kaparmer, ano, magandang araw sa inyo at muli po tayo nagbabalik. Yan, sabi ko naman sa inyo ay bibili tayo ng baka sa susunod na video. Ayan, ito na po iyon. Yung susunod na video na sinasabi ko, bibili na ho tayo ng baka. Hindi ho ako bumili doon sa Garcia, gawa ng una ay napagpilian na. Tsaka yung presyo ay talagang wala na kami kikitain, no, pag gano'n ang presyo. Yung tinanong ko nga, kung naalala nyo, ay bawas daw sa 65, ay ang liit pa. Tapos yung isa bawas sa 60. Ay babiyahe pa. Ay wala naman titira pagkagayon. Kaya dito na lang kami titingin. Ayan. Ayan mga kaparmer, galing kami kanina ditong umaga. Ay ang baka ay tatatlo na o apat na piraso na. Ay hindi namin kursonada. Sabi may parating nga daw, di ngayon kami bumalik. Ayan, at ayos nga naman ang ating nadatnan, no. Makikisig. Hindi ko lang alam kung magkano pare. Pero rin naglalaro na sa ano siguro mga 50 pataas. Oh, malaki-laki rin daw kasi nandun sa may Padre Garcia na sabi eh, bawas daw sa 65. Apa.
Kakapal ano.
Pare mga 55, 56.
Alin?
Mga 55, 56 yan.
<laughs> Kaya pa.
Oo.
Magkano sinasabi ito? 65? Hindi panlayo ng hitsura eh.
Maamo naman.
Beautiful, beautiful, beautiful. Talagang galing ito sa magagandang farm.
Kano kaya ang halaga na yan?
Ari mataas kaysa doon. Mas maganda ang pagkaganador na ari.
Maganda rin dalawang ari.
Oh, ari naman malapad isang yan.
Ari matakaw rin isang ari.
Nasa niya matakaw. Mababa buntot ng isa. Oh. Kaya hinihingi din sa dalawang ano.
Dalawa din eh.
Ayun, yan, nasa baba. Yan, sabi. Itong nasa unang ito.
Ang dalawang ari tsaka nasa unang yung sa kaliwa.
Tsaka nasa kabila sulok. Nasa kabila sulok.
Ano bibigay ko sa'yo ng 22 yun?
Sulok ito.
Ano, 113 media.
Ito ano?
113.5.
13.
5, ang dalawang oras. Yun naman, ayun na yun ah.
Alin na yung nasa dulo, kapag gayon, sa silangan.
52. 53 yun. Hindi na 54. Pagtatatlohin.
May media pa.
Kita ko. Kasi na media. Kunin mo na. Yun pare. Matanggalin na daw yung media.
Ah, 1,000.
Sa 165 yung tatlo.
Alisin na yung bali 113 na laang ang kwenta. Alisin na 500. Saka yung 52.
Tuturo ko sa iyo yung isa.
Ayan, yan, isa.
Wala naman.
Hindi hindi ako
Hindi ko. Sige, sige. Malamig. Kaya ba yan? Sabi mo.
Lalang ako. Lalang ako.
Kaya ba? Andun dito.
Ayan, tubig.
Bukas mo na, Arnel. Alin ibibigay mo kay Arnel?
Dalawa? Yan o.
Dalawa akin.
Ayan na sa inyo. Yung maputing yan.
Ganun dalawang araw. Oo, yan pa yun.
Bukas mo na umaga dadalhin.
Para maganda.
Dahil ay may pasok pa.
Babalik mo tayo?
Huwag mo na pare.
Ha?
May pasok.
Ano?
Baka makakalimutan. Ako may kita, hindi ang ganda ng
Hindi ko mapapayagan isang araw.
Yan, ito ko farmer, oh, ayos din itong isang ito. Medyo ano lang siya, nagkakulay kapila. Yan, parang coffee mate ng kulay. Oh. Ayos din yun. Kaso nga lang itong isang ito, itong nagustuhan ko. At saka yung dalawa sa sulok. Ayan, ito ay mapupunta kay Kuya Arnel. Ayan, ito ay alam ko ay 52 yan. Itong dalawa, 113. Lala naman nung kay Kuya Alan dati ah.
Pare, oh!
Yan.
Alam mo, hindi winilding eh, no?
Eh, wala namang welding yan eh.
Oo.
<laughs> Wala namang welding yan, tatay.
Pakikinabangan mo yan ang matagal. <laughs>
Hindi makita ka ba ito?
Oo, oh, hanap buhay niya. Abot ng Mindanao yan, na-order LBC.
Hmm?
Oo.
Ate, maraming salamat.
Kaya tanong ka man. Oo.
Baka kami magtatanong pa sa iyo, mura lang. Pagka, oo.
Yung mga ikaw dito ba?
Ari pang ano na, pang deliver na.
Ano na rin, pan-deliver na niyan.
Hmm? Ito.
Malambot ho yan.
Malambot yan. Eh, nakabuhol naman.
Paano ba? Ano paano ito?
Lakto ba? Sa ilaw?
Hello?
Pangilong.
Hindi ka na magagawa ng guma. Kasama na sa isang set.
Malambot nga lang.
O tayo. Tuturo ka ito. Magkano bili mo ito?
Mura lang ho yan eh.
2 piso yata lang eh.
Wala. Mahigit piso lang.
Bumili ka ng takip ng drum.
Ali, mahal ho eh.
Hindi.
Anong tumama atay?
Sa mula, o tayo, gawin mo sa Pangilong.
Maganda nga ho yan.
Totoo yun. Ano ba?
Parang may uno.
Oh, 16 uno.
O, balik.
Ano naman? Iya. Ayan eh.
Sa size 1.
Iba tayo kanina. Ako din sa sityo.
Hindi ka di sa size 1.
Ano nga? Bigay sa akin ni Parang Jam. Tama-tama, may tusukan ako bukas. Yung ating baka.
Madaling ilampas yan. Gawa ng walang welding.
Pag natusukan mo na rin, huwag mo muna rin gagamitin.
Walang welding.
Pabayaan mo na siya gumaling.
Oo.
Tuunan nyo nga tatay.
Ikaw na ito, kakama.
Ako na.
Kano ito kung mas maganda din para ko.
Ah, yung ano, puti. Aka mahal no.
Di ba, Leo, dagdag ka mo presyo. Totoo yun.
Mas matibay yata.
Madami yung order nito, tayo.
Eh, nagpunta na nga sa Garcia, parang inagawan. <laughs> Ay, paggawa pa sa daw yung 500.
Hindi.
Sabi nung nakabili sa kanya. Oh, 250 na. <laughs> Ay, baka pinagkitaan pa ng iba yan. Pare, pagka gusto mo ng ano, pabubukahin mo lang kayo, pagka mahina na ang ano na rin, pag nangalaki ng baka, papalitan mo lang ito. Pabubukahin mo siya para sa loob.
Ah, sana.
Ano? Okay! Pero baka maguhitan eh.
Ngayon, ipakikita ko ngayon. Yan. 300.
Building niya, sabihin mo, pero para walang hindi building.
Oh.
Hindi, wala kang welding yan. Walang welding. Hinati lang.
Sa dugsungan.
300.
Bibili niya eh.
Ay, wala.
Bibilhin.
O gusto mo adjust, oh.
Nasino nag 300 ngayon.
Bayo.
Ah.
Sarili mo ng gamit, di ka na manghihiram. Dati nung una, yung pare sandok.
Oh.
Yung <laughs> pinipitpit na gayon, lampas din ah.
San Pablo.
Oo.
Bukas na. Alam ko naman yayari. Hapon na eh. Yari.
Nakaraan hindi ako nakabalik eh, nakipaglibing.
Ah, ay, kanina.
Doon sa BHW ng ano eh. Tagalagnat ganyan.
Wilma, kilala mo yun, kahanggang doon ng mga
Ah, Wilma.
Yung may taling na malaki.
Jane, Aring Pipe.
Bakit?
Ibig ko sabihin eh, kumusta yung ating mga baboy dito? Yung mga barangay.
<laughs>
Anya?
Naglamay din.
May
Anya?
Ala.
tatlo pa.
Ano sinasabi ko ba?
Apat pa rin nadali sa akin, minawalong daan naman.
Ginagalaw ko ito, Jose.
Ngayon mga kaparmer, pupunta lang kami din sa ano, kay Kuya Arnel. Ano, sasabihin nga namin may parating na baka bukas. Dalawa. Ang sabi kasi nun sa akin, isa lang. Eh baka mamaya mabigla, dalawa yung dumating. At sasabihin na rin namin kung magkano ang puhunan para alam niya. Yun naman ay tiwala na rin sa amin, Kuya Arnel. Ano, at matagal-tagal na nga rin naghahanap ng baka. Ngayon wala ang nabilihan.
May blessing na ulit dumating.
Ah, sige. Ano?
Dalawa. Bukas.
Sige.
1085. Quality.
Sige.
Isang 52, tsaka 56.5 ano.
At isang 56 pound.
Sige.
Bukas na.
Maganda ang pagkabaka ho.
Sige, kunin ko.
Maganda. Pakalahi.
Tama ka dun. Anda mo na dun ngayon sa dalahan ko dun.
Oo.
Nasaan na yung isang maliit na baka natin?
Ano dyan?
Andun sa kaliwa.
Hmm.
Ayos na ang katawan.
Oo. Ayos na.
Tulong-sulong mo, tulong-sulong.
Pantal.
Nagpaltak-paltak ang <laughs> oo.
Ay, ibig sabihin na laki. Oo.
Gawa ng imon-imon ng langaw nung nakaraan.
Oo. Lalaki ang baka, lalaki na ganda.
Titingnan lang po yung baka. May kiraan lang po.
Malaki na.
Ah, parang hindi yan.
Titingnan namin yung baka kay paring Arnel.
Hindi yan.
Hindi gare. Hindi yan.
Hindi yan.
Hindi.
Ang murtigo na asul ah.
Pagka na painom yan, quality na yan.
Yan. Kumita oh.
Ah.
Parang dumubli yung laki ngayon ano.
Oo. <laughs> Oo.
Kaliit na dumating eh.
Tayo nga nakakatuwa.
Quality na ang katawan niya. Yan, diyan ko yan tinatali oh, sa mga saging na yan ngayon.
Lampas ang uso.
Yan, diyan yan galing sa loob. Eh, pagka ano, maiksi ang tali.
Imon-imon.
Maiksi lang ang mga tali ko, kaya hindi sige sinong nabubusog. Ay titirahin ngayon ng palyat, ay di busog na yan. Ah, kay Bitong.
Kay Noel.
Baka 70 na yun nandoon.
Kay Bitong yun. Ah, mayroon nakalagay doon?
Dalawa.
Dalawa.
Ah,
Kala nga namin iyon.
Eh sabi ko kulay asul ang murtigo na yun, ginawa ko eh.
mayroon pala doon. Tinalian din pala doon. Akala ko walang nagtatali doon.
Wala raw mautangan.
Ako nagkabaka na ng gayaan. Nung kaunahan.
Hmm.
Ang puhunan ko 11,003.
Hindi baga siya na
Tapos ay ang napagbinta ko 50,000.
hindi siya nakain ng tatabasin, ilalagay mo sa kanya, hindi niya kinakain.
Aba. Hindi siya mandadali.
Ayaw. Ayaw. Ayan, tinabas ko yan at inilagay ko dyan.
Parang kambing ano.
Ayaw niya kainin. Tinatabas ko itong mga gilid ng ito, nilalagay ko sa kanya. Ayaw niya.
7 buwan na ho pala ng alaga, no?
Pito na. Ay, naandun yan eh.
Ah.
Naandun niya sa loob na yun.
Baka na kayo ko.
Baka nakadukmo, nakaloko.
Laki na ho ng Tagalog, ano?
Oo, yun yung Tagalog.
Yung tinuro ko nung nakaraan.
Oo, ang ganda na din ano.
Laki na yan.
Hmm.
Baka mga 50 na.
Ay, 30 ang puhunan yan.
Bibilog yan. Hindi muna kayo nag-aibig.
<laughs> Ah, sige.
Bukas na lang ako dadalahin yung baka.
Sige.
Hapon na eh.
Oo.
Alas 8 daw.
Oo.
Dali na din eh.
Bukas daw ng umaga.
Sabay na yung kay Arnel.
Tatlo yun eh. Ang binili. O yung... Kano lahat yun? 165?
Nabilang mo na gari?
Sandaan yan? 165. 65 pang kulang. Atay. 65 pang kulang.
65. Oo.
5. Ay, pinadala ng kumpay sa aming kambing. Hindi namin sila ilalagay sa puro ng baboy. Kunin lang natin yung barako. Hindi yung barako namin. Sa likod ng aming koral.
Binubukod namin gawa ng binababag yung ibang ano, kambing. Ayan. Sa laki gangaray pagka nasabitan yung mga maliliit. Kawawa. No? Takbo na. Eh! Oh, pupunta doon sa ano. Eh! Yun, nakita yung ating kumpay. Ating bakling. Binubukod namin. Mahirap pagka magkakalahok doon yung ano. Laging habol-habol yung nahabol yung babae. Hindi ko mahila. Eh. Oh, sumubid na eh. Pa. Tanggal pa. Malambot ang dumi na rin sa namin ah. Eh. Ah. Ayan, mga kaparmer ay bukas ay dadalhin na yung baka. Di-deliver dito yung isa. Yung isa ay yung dalawa kay Kuya Arnel. Ano, ang naging kapital namin doon ay 165 doon sa tatlong ulo. Kita nyo naman ang itsura. Ang gaganda. Nasabing quality. Di gaya doon sa Padre Garcia. Bawas 65 yung mas maliit pa doon. Tapos mananaraking pa. Tapos may dokumento pa yon. Ay din eh. Sa amin, malapit. Tipid sa oras. Pre-deliver, cash on delivery. At wala nang babayaran sa dokumento. Wala nang palipat. Kaya yung iba nagtatanong saan daw magandang bumili ng baka. Kung may malapit dyan sa inyo, huwag na kayo maglalayo, kaparmer. Dahil ang laki ng pag-asa na kayo ay mapamahal lamang. Maraming ahente. Siyempre, konsumo sa gasolina, konsumo sa pamasahe, konsumo sa oras. Makakainan kayo ng maghapon para lang humanap ng baka. Kaya kami ay hindi na naglalalayo. Yan. Karamihan ng aming mga baka na nabibili, Ay doon ang gagaling. No, sapol nung ako ay unang bumili ako ng baka, doon ang galing. Ano, halagang ano pa lang noon, 23 ang baka. Napakamura pa noon. Nung bumili kami ng malahi-lahing baka, halagang 23. Tapos nabenta namin noon ng 61. Ang ganda pa mamili ng baka noon. Yung nabili namin ngayon, 165, tatlo. Ayan, yun nga pala ay kumpare ng aking tatay. Mga farmer, kumpare buo. Kaya kita nyo naman ang kanilang ano, pagbabatian. Ano, syempre nakakahiya din naman kung makikita na kami nalipat pa ng iba. Kaya kami, pagka bumibili kami ng baka, hindi na kami naglalalayo. Tsaka nga yung presyo, gayon din naman. Ayan mga farmer. Itong isa nga pala nating kambing, oh. Ito. Ayan. Hindi sanay sa kumpay. Mas gusto niya yung nakasuga. Ayaw pa niya nung gusto pa niya nahihirapan, oh. Ayaw kumain ng kumpay. Samantalang itong iba, oh. Pag maulan, okay na okay. Buhay na buhay ito. Maulan kaninang umaga, kinumpayan ko, ayaw kainin. Kaya inalpasan ko kahit maulan. Nabusog naman doon sa labas. You know. Naamoy-amoy lang. Ayaw kainin. Oh, samantala yung mga bisiro ay kain-kain. Ayun, problema na rin ano nga rin. Pero hindi naman payat. Nakakuha naman ang katawan. Isang inahin, busog na busog. Kami nagtatanong sa akin, palaging gano'n ang sinasabi. Saan daw magandang bumili ng baka? Ayun nga. Diyan na lang kayo sa malapit. Maganda sa tao kayo makabili. Huwag sa parada. Gawa ng papamahalaan kayo. Dami pa ng ahente doon sa mga parada ng baka. Ay doon sa binilhan namin, yun ang may-ari. Buy and sell yun, pero yun ang may-ari. Tsaka yung kung magpatong yun, hindi nagpapatong ng mataas. Kataasan ng 3,000 siguro. Pansin niyo yung katawan nung doon sa ano, sa Padre Garcia. Tag bawas daw 65. Eh mas malaki pa yung nandun sa may binilhan namin ngayon. Binilhan namin kanina. Ay ang halaga lamang ay 56. Hindi kayo parang binaliktad lang ng numero. 56.5. Yung isa ay 52. Laki ng diferensya. Eh, hindi na ibibiyahe, hindi na itatracking. Magkano ang tracking ng baka?
Kung pasabay, baka mga 1,000. Pagka-arkilado, baka mga 2,000. Lalong dagdag gastos pa yun. Malamok. Ay, kanina pa nakagat. Ayan ating mga ano nga pala kaparmer. Ganda na itsura. Upgraded na. Babae po ito. Ayan. Ito lalaki. Ito lalaki. Ayan, wala na yung ina niya, namatay na. Poster milk na lang bumubuhay dyan. Tsaka yung kumpay. So yun lang kaparmer, ano, yung ating pagbili. Natagalan tayo bago makabili ulit, gawa ng nagsunod-sunod nga ating gastusan, bayarin. Hanggang ngayon naman hindi pa natatapos ang aming gastusan. Ay di kinakapa-kapa na nga lang kung kakayanin pang bumili ng baka. Sunod-sunod yung benta ko nung nakaraan. Benta tayo ng dalawa. Nakabenta ng isa. Natagalan lang bago ulit nakabili. Nabili natin ay tag 56 tsaka 52. Ayan ang presyo ng mga baka ngayon. Hinahanap ko ay 40 ay ang 40 doon ay parang Tagalog. May konti na rin naman na ano, upgraded na rin. Ay mahinang lumaki yun. Yun na andoon na tagka 40. Kaya yun na lang ang binili, yung medyo mahal-mahal. 50 mahigit. Yan naman ay pagka naalagaan ng mga 2 taon. Presyong ano na yun, 85, 90. Magaganda ang pagkabaka. Susunod natin video, pakikita ko sa inyo na maigi yung mga itsura pag ating napasyalan. Yan. Ay, ako nga sana ay ayaw ko na maglagay ng baka din eh. Gawa ng yung saging kay sinusuwag, natutumba, nasasayang. Tsaka minsan ay pati yung saging na chewing ko, ayan na din eh, nadadali din. Kaya ayaw ko na sana ay gusto ng tatay. Ayan, pampalubag loob na rin. Gawa nung nangamatay na baboy namin. Malungkot ang mukha ng tatay ko eh. Ayan, ay pagka may baka, iba-iba. Parang kumbaga ay nakakabawi-bawi na. Kahit medyo mabigat sa kapital. Ano, mga damong aray, ubos aray pag dumating yung baka. Yan naman nabili namin ay matatakaw yun. Gawa ng mukhang kalabaw ang mga mukha. Magaganda pa yung iba natira doon. Ayos pang itsura ng iba. Ay kaso nga lang, tatlo lang aking bibilhin. Ano, may tira pa nga tayong pera.
Yan, yung ating pera ko yun nung ano, yung mga napagbintahan noon. Kung tandaan niyo yung mga video natin noon, nagbenta tayo. Hanggang ngayon hindi ko pa nagagalaw. Ngayon nga nagalaw. Nung ano, nung nagpunta tayo doon. May konti pang natitira. Makakabili pa ng isa pang turete yun, maganda. Labis pa yun. Ewan ko si Kuya Ray, magkano natatatanungin natin. Baka interesado pa mag-alaga. Naibenta namin nung nakaraan, 91. Ayan, so hanggang dito na lang kaparmer, ang haba na ng ating video. Update update na lang ulit tayo. Mahalaga ay nakabili na ulit. Yan, salamat po. Ingat po kayo. Happy farming. At God bless po. Salamat sa inyong oras.